Hmm.
Mm. Dito. Magalaw pa?
Hmm.
Hmm. Paano ko makita? Ay, so. Ayun o. Apat mo. Ano? Ayun o. Hmm. Hindi
Pero abot ng tiyani.
ko makontrol yung siya.
Aray ko. Aray ko, Han. Napasok. Pumasok ata. Hmm. Hmm.
Mm.
Yung pagkuhan mo, naka, naka, dapat nakaganyan yan, oh. Yung kuhan mo, wag yung, yung kuhan mo, naka, diin dito.
Oo nga, eh, paano ko ano na. Tapos nag-ano na yung moist na yung.
Naka, kuhan yung,
Hmm. Hindi ko makita pag wala akong salamin eh.
uh,
Huwag mo pinapukpok ang ulo mo.
mm. Kita mo?
Tinatakpan mo eh, pero kita ko.
Mm. Kasi pumapasok pag yung kuhan.
Ayun oh. Oh, gumagalaw siya. Ano ba yan, langaw?
Hindi, parang yung, ano yan, parang yung lumilipad. Aray ko, aray ko, aray ko. Oh, kasi,
Sus, Ginoo naman. Ayan, nangitim na, na ano na yung...
aray ko. Mm.
Punta tayo sa doktor. Kasi higop.
Walang doktor ngayon.
Hi, sa, hindi sa probinsya, doon sa Kakawa.
Oo nga, sarado na.
Ano sarado? May mga ano yan tapos higupin, babakyumin yan. Paano natin matanggal pag ganyan yan?
Hmm. Nako. Oh, nangitim na yung tenga mo ka.
Mm.
<coughs>
Gumagalaw ba? Oh, sandali, ah, sandali. Ano kaya buhusan? Aray ko.
Anong buhusan? Buhus.
Basan mo ng oil. Ng oil para...
Hmm. Eh di mas lalong hindi ko yan maano. Wala man tayong oil. Mas lalong hindi yan maano. Makimpitan pag... Hmm. Ano ko mahawakan yung flashlight?
Doon, doon, doon sa kwan. Dito banda. Ma, matumba yung flashlight mo? Kung mala malayo ba? Kasi pag naira, nag-iilawan na napasok.
Oo, oh, nai nasisilawan siya.
Dali muna.
Parang kulay brown. Ano na yan? Sa mga tinga pumasok.
Tingnan mo nga.
Ang laki matang butas ng tinga mo kasi. Hindi mo tinatak.
Tingnan mo nga. Oo. Oh. Oo.
Paano natin matatanggal yan? Hmm. Huwag mong alugin yung ulo mo. Hindi mo matatanggal yung pag inalog mo. Takpan mo.
Malayo ba?
Hmm. Ayun, oh. Sa kalagitnaan.
Gumagalaw?
Ha?
Mm. Doon, doon, doon tayo sa ano. Ang flashlight doon mo banda?
Dito nga, hindi nga makita pag nandun. Hmm, ayan, nakasentro. Hmm, sarado naman yung tenga mo.
Pag sinarado na sa loob yung kwan?
Pag sinarado, hindi ko makita. Ayan, oh.
Ano yung kwan mo, Chani?
Hmm. Magalaw pag...
Aray ko. Naaabot mo ba?
Nagalaw nga siya pag kinikimpit ko eh. Hindi mahuli yun. Ang mahirap kasi nito yung paghawak ng flashlight.
Hmm.
Kung mayroon sanang mahawak niyan.
Hmm. Hmm, sige.
Hindi mo man din masintro.
Hmm.
Wala. <coughs>
Hmm. Yung, yung kwan mo, ala, yung kita? Hmm.
Ayan, yan, yan. Ay, ay, alam ko na yan. Ano man na yung ilaw man. Wala. Ayan.
Aray ko!
Ay, nako.
Hmm.
Pag inaano, sumusuot eh. Ano kaya humiga ka?
Hindi pwedeng humiga, didiretso sa loob yun.
Hmm. Hmm.
Kasya ba ito? Hindi ito.
Kasi, ito hindi man yan mahugot. Dapat maliit talagang pang ganun.
Hmm.
Ay, kung humiga ka kaya, umupo ka kayo dito.
Hmm?
Upo ka.
Upo ako dyan.
Dito ka sa sahig. Sa sahig.
Paano ka? Hmm.
Balik tayo dito.
Hmm.
Ako titingin sa'yo eh. <coughs> Hmm.
Hmm. Oh, aray ko, aray ko, aray ko, tarantado ko. Hmm. Ano kaya hindi pa mamatayan?
Hindi yan mamatay. Anong mamatay yan? Hmm, alas onse na. Ano mapasukan yan dyan? Paano ko napasukan?
Ewan ko, lumilipad nga eh. Pag kun dyan, diretso.
Targis naman flashlight eh.
Kita mo? Kaya nasa dulo na ata, masakit ang... Kita mo pa?
Ayan oh.
Malaki ba?
Ah, malaki puno yung tenga mo. Parang mata naman ata yung nauna. Nakatingin dito. Paano ba pagpasok? Eh, kung halimbawa pumasok.
Eh, ano man na nakita kong pagpasok niya hindi.
Eh, di puwit yan. Eh, di unang ulo niya, siyempre. Ah. Ay. Ang laki ulo kasi hindi na. Parang mata niya ang.
Naganggalaw. Puno ba? Aray. Hmm. Hmm.
Ayan, oh. Hmm.
Hayaan mo lang nga, ganyan, ganyan lang. Hmm. Baka lumabas. Eh, ha?
Okay, lagyan ko maanghang dito. Oh. Lagyan ko maanghang dito sa...
Video mo nga.
<coughs> Paano mabigyan hindi yan makita?
Video mo nga. Hmm. Ah. Sa, hindi mo nga. Hmm. Ayan.
Paano makita yan? Hindi makita.
Ayan, sa loob.
Dinakpan mo man.
Hmm.
Ako, ayun, oh. Ang laki. Hmm.
Ewan ko kasi, nagkuhan ako, big, may mga lum, lumipad eh.
Hindi man makita ng kamera mo.
Hmm.
Ay, lagyan ko maanghang na ito.
Ano maanghang? Baka pumasok doon. Pag nakakuan maanghang. Hipan mo kaya dito sa kabilang tinga?
Paano hipan? Ano yan?
Eh, pumaka lang, ano, ang, may pumasok na hindi natin alam kung ano yung pumasok. Ang laki. Lumilipad kasi, dumiretso. Paglipad diretso sa dito, diretso sa loob.
Pero malayo na.
Ayan, oh, natatanaw eh. Sa kalagitnaan na siya. Ano, gumagalaw pa rin. Ayan, oh, kulay brown. Hmm?
Hmm.
Parang mata yung nauna dito. Ayan, oh. Ah, kulay brown. Oh, nakadikit.
Ay, hayaan mo, baka, baka mamatay. Kaya lang gumagalaw siya, baka lumabas. Ilawan mo nga, Han.
Ayan, oh. Mm, ayan, oh. Kulay brown. Parang mata yung nauuna eh. Ay, ang laki. Hmm, hindi natin makimpit eh. Kung may pangimpit sana.
Malayo na.
Oo, nasa gitna na eh. Nandoon na siya sa ano eh. Nakapasok. Hmm, gumagalaw yung paa. Hmm, ayan, gumagalaw. Buntot ata ito.
Baka lumalabas.
Oo. Ayan, gumagalaw eh. Hindi siya
So, ayan po mga kalangga, oh. Nakuha ko yung, ayan oh, laki oh. Oh.
pumasok sa tenga.
Ayan. Ayan po oh. Alam nyo po ano kung paano lumabas. Ayan, ah, uh, nanood po ako sa kung ano, yung sa YouTube, tiningnan ko po kung paano makalabas sa tenga ko. Ayan o, laki. Yan yung lumilipad kanina. Paglipad niya, dumiretso sa, nasa ilaw po yan eh. Dumiretso sa loob ng tenga ko. Oh, ayan oh, ang laki-laki. Ayan po ano, kaya siya lumabas. Ganito lang po ang ginawa ko. Ayan, ang laki oh. Yun pong uh, tenga ko, nilagyan ng oil, vegetable oil lang po. Wala kasing oil dito na kahit na yung kuan, kahit na yung baby oil wala. Kaya yan po ang nakaalis sa kanya, yung vegetable oil lang po. Tinuluan sa loob, ayan, kung saan lumabas siya. Grabe oh.
Kung sino makaranas ng ganyan, yan ang gagawin.
Yan. Ayan po sa lahat ng mga nakaranas, ano, dahil ito po ang laki-laki oh. Ayan, uh, dire-diretso siya sa loob. Ayun lang po ang ginawa ko. Vegetable oil lang. Uh, nung pinasukan ko yung tenga ko ng vegetable oil. Ayun po, ako na rin.
Lumabas siyang kusa.
Grabe, lumabas siyang kusa. At uh, wag po magpapanik mga kalangga, mga baka po may mangyari sa inyo din, ano, hindi po natin inaasahan. Ayan lang po ang gagawin natin na uh, huwag pong magpapasok na kung anong kung sa loob, kung ano pang, kahit na ano wag pong gagamitan.
Home remedy. Huwag gamitan ng cotton buds, huwag anuhin, huwag sundutin ng kamay. Patakan na kaagad ng vegetable oil or baby oil yung tenga
Ayan. Ayan. Kasi po ito talagang uh, uh, kuha natin ngayon, experience natin ngayon.
para lumabas.
Ito po yung lumilipad sa mga ilaw. Ayan oh. Pagdapo sa tinga ko, sa kung diretso sa loob. Kaya dir, ang sakit. Mm. Kaya pala hindi yan makuan, hindi ma ano yan, hindi ma kuan ang laki niya. Ayan oh, puno.
Puno yung tenga.
Kaya ang kuan lang po, ayan, maraming salamat po ano. Thanks God dahil na kuan po. At saka po wag magpapanik. Wag lang magpanik. Ang ayan, kalma lang.
Magkalma lang kasi lalo silang mapa.
Tapos yung yung bat, patakan ng langis, yung tinga, at saka ako sa siyang lalabas. Wag pong mag, kasi kaninang una, uh, sinubukan naming sundutin, lalong pumasok po sa loob. Kaya nanood kami ng sa YouTube. Maraming salamat talaga dahil may YouTube na rin. Kaya ito po isang experience din para sa inyo. Yan, maraming salamat po. Sana may nakuha kayong uh, kuan, aral ano po sa lahat ng mga mapapasukan ng tenga na ganito. Ayan. Ito po yan talaga na experience ko ngayon. Grabe. Ayan. Thank you po.